Xinian Kuaile! February five. Ito yung pinaka start ng New Year. Ito yung pinaka New Year nila. Baka sakali tayo na mayroong bukas na pasyalan. Try lang natin. At para dun sa mga kababayan nating uh, may pasok dyan kahit Chinese New Year, hindi makalabas, akong bahala sa inyo. Relax lang kayo. Andito ako para magbigay ng aliw. Yes, you heard it right. Nagbibigay po ako ng panandaliang aliw. Relax lang kayo dyan. So guys, kung gusto nyo pumunta rito, galing ng Tamsui, o kung galing kayo ng uh, Taipei Main Station, sakay kayo ng Red Line, tapos Tamsui. Dulo na yun ng M R T. Tapos sakay kayo ng bus na eight seven five. Dito na kayo. Maambon. Nye. Kasama ko nga pala yung dalawa. Oh. Say hi. Kayo na naman. Actually, sumama lang ako sa lakad nila kasi kanina wala akong plano lumabas dahil wala akong maisip na i-vlog. Kaya bumayak ako, anong oras na? Alas dos na. Ngayon, ginabi na kami. Kaya tayo dito sa temple. Tingnan natin sa taas. Nasa pangalawang palapag pa lang ako. Second floor pa lang to. Sana makaakyat ako hanggang doon sa dulo. Sa taas. Tingnan natin kung pwede. Wala. Wala nang tao rito ah. So guys, di ko alam kung pwede pa rito pero pwede pa siguro. Ay, may mga tao pa. Huh. Pagod. Third floor. Third floor na to. Ah, nasa third floor na ako. Grabe. Pagod. Yung isang floor kasi niya, ang taas ng pagitan. Eto, tuktok na to. Ito na yung pinakataas. Grabe, nakakalula din ah. Taas.
Taas din niya, oh. Meron ng bulaklak na tingnan natin.
Ito hinahanap ko. Exercise ng puso.
Anong bulaklak to? Kaya kung gusto niyo pumunta rito guys, agahan nyo. Ako, inabot na ako ng dilim. Ayan. Halos di ko na makita. Di na ako nakapag timelapse. Inabot na ako ng dilim. Umuulan pa. Yung timing eh. Oh. Ganda sana.
Ano?
O, ano masasabi nyo? Maganda?
Ganda! Doon sa taas kayo pumunta sa likod.
Maganda. Kung napaaga lang sana kami.
Kaso gabi na kami.
Oo, na-late na eh. Pero sulit pa rin.
Hello!
What is your, ano?
Kabayan, subscribe kayo sa channel ko ha.
What is your channel?
Jimmyspeaks T V.
Oh, Jimmyspeaks T V daw.
<laughs> Kaso hindi kayo makita, madilim. <laughs>
Please like and subscribe.
Hala, eh, butang, lagyan mo naman ng ilaw, kuya.
Yeah.
Makita.
Ilawan ko kayo.
Why sumong na ilaw?
Ayan, ilawan na tayo.
Dali.
Ayan, gusto daw nilang may ilaw. Ayan. Yan! Pangalan mo?
Cora!
Si?
Maika! Angie!
Eileen! Shine! Julie.
Hello?
Hi sa pamilya ko sa Mindoro.
O sige, okay lang. Bati kayo.
Hello po sa taga Cebu.
Yung asawa ko nasa
Yan.
Taga Laguna.
Laguna.
Okay kayo.
Hello po, taga Bacolod.
Yan. Okay.
Abilat! Ay, sorry!
Hoy.
Ito yung channel ko. Grabe. Haba ng pila.
Ito bata, pero naglalakad.
Ayun muna kami guys. Ginutom sa kaka, ano, lakad.
Kahanap ng sakura.
Grabe. Pero sulit naman. Kanina kasi pagpasok ko doon, nakita ko na yung mga bulaklak. Sabi ko kailangan ko ng magandang shot. Kaya iniwan ko na kayo. <laughs> So guys, so ulitin ko. Kung gusto niyo pumunta ron, galing kayo ng Taipei Main Station, sakay kayo ng Red Line. Tapos baba kayo ng Tamsui. Dulo na yon. Dito kayo sasakay ngayon. Diyan sa bus stop na yan. Sa bus station na yan. Tapos sakay kayo ng eight seven five na bus. Ayun ko nga to. Ay, Shinen Kwela! Sana guys, nalibang kayo kahit papano. At shoutout dun sa mga bumati sa akin kanina doon sa pila ng bus na sobrang haba. Inabot kami ng siyam-siyam. Shoutout sa inyo mga kababayan. Pakisubscribe na lang po. Maraming salamat sa panonood. I'll see you tomorrow. Zaijian!